Naz Tabares.
Hello, um, kay Ysabel, di ba nabanggit mo na matatakutin ka? Tapos yung episode mo parang supernatural. So paano mo nairaos yung shooting na yung may mga may mga
Oo, yung may fear
Opo.
horror nga?
ka pero you're doing an horror, a horror movie.
Yes. Actually, dun ko po talaga na, <laughs> na-challenge yung sarili ko. I think, well, siguro po on our end, uh, when I was doing the film, it wasn't as scary po as I thought it would be.
Ah, gano'n.
Kasi, pag, syempre, pag nasa set kayo, hindi naman lahat ng aspeto na nakikita natin sa screen nandun eh.
Daming tao.
So, wala yung, feeling ko kasi yun nga po, matatakotin ako kasi mabilis din po akong magulat. So, syempre, pag maganda yung scoring ng pelikula, dun ka rin madadala. You know, yung pag full, full effect na talaga ng isang horror film. Siguro ang pinaka nakakatakot po sa akin is, um, yung place na in itself, yung setting na. Pero nakakatulong naman po na hindi ako mag-isa <laughs> most of the time. So, I think yun. Saka, uh, very, um, what do you call this? Accommodating naman din yung staff, yung production, sila Direk is very uh, helpful when it comes to explaining kung ano yung scene namin. So, kumbaga, nandun ka sa, nasa set ka. May ginagawa kang pelikula, oo, on work mode ka, ganun. Ayun. Siguro po yung nakakatakot yung ano, <laughs> yung init. <laughs> Kasi nakataklob na taklob po kami doon eh. Oo. <laughs> Yan lang po. Pero, yun, nakakatulong po na set environment siya.
For Celine,
Ganun pala yun, no? Na may challenge palang paggawa ng horror. Aarte ka na parang ho- takot ka sa isang environment na hindi naman nakakatakot kasi ang daming tao.
Yes.
That explains the kay ano kay Ysabel's point niya na kaya it helps na maraming marami ka nakikita.
Opo. Actually, na, ang hirap din po palang matakot or gumawa ng eksena na natatakot ka. Yeah, kasi imaginary siya, kunwari, may kailangan mo makita yung aswang sa harapan mo.
Oo.
Eh, minsan yung camera yung katapat mo eh. So, di ba? <laughs> Matatakot ka sa camera talaga.
Hindi, set man, light man, di ba?
Oo!
Audio.
Kunwari, titingin ka doon, ang point of view yung isang gaffer mo, parang, <laughs> kuya ko.
Paano? Paano? Di ba?
<laughs> Yes!
Paano?
So, challenging din po pala talaga yung paggawa ng isang horror film.
True.
Yes.
for Celine, Matt, and Althea, medyo action yung action and thriller yung sa inyo, no?
Oo, ma'am.
Paano paano nyo na-prepare yung sarili nyo dun sa action and horror?
You wanna go first?
Go, baby girl.
Actually, gusto, dati ko pa po gusto ma- magkaroon ng action. Actually, gusto ko po mapunta sa action movie or action scenes po talaga. Pero for me, flexible po kasi ako kaya hindi po ako masyado nahirapan sa paggapang, pag, kung ano man po mga nangyari sa akin sa movie na yun. <laughs> Pero yung favorite ko po talaga dun is yung mga, actually yun pa po mga naging favorite ko po nangyari dun, yung pagiging magaslaw ko kasi hindi po talaga ako mapakaling bata. <laughs>
Well, ako, um, alam naman natin, nag, nakapag-training naman ako with uh, Ysabel sa Voltes five. Um, very ano naman, kahit na nasa bigger plus size ako, uh, I see to it naman na kapag gagawa ako ng mga ganong klaseng proyekto, eh handa ako. So, um, nag-ano naman kami rin, nagkaroon kami ng rehearsals for fight scenes para pagdating namin sa set, ah, handa kami. And yun, grabe, sobrang enjoy kasi pagka fight scenes, ang saya eh. Parang, parang kang naglalaro, parang kang nakikipagsapakan. <laughs> So yun, Ah, I love action.
Yeah. Ako din. I love action. Sobra. Pa- but, yes. <laughs> Nung bata ako, pangarap ko talaga maging action star. At dito naman sa film, kasi wala namang masyadong action. Mas more on dapa, more on hulog, ganyan. Tapos nung meron kami...
She reminds me of Angel.
Tsaka ito pa, nung, um, ayan, Darna.
She reminds me of Angel Locsin, no?
Darna! Charot. <laughs> Ayan.
Wala.
Ah, during nung shoot namin, meron kaming isang eksena doon na madadapa ako. Eh, hindi lang naman siya isang beses po nangyari. So, mga apat na beses, limang beses, dahil maraming shots, ganyan. Kinakamusta ako nila Direk. Sabi ko, okay lang po ako, pangarap ko po ito nung bata ako. Kasi pag nasa bahay ako, nagpa-practice ako yung mahuhulog akong ganyan. Diba? <laughs> Artista. <laughs> Hindi, promise, promise. Gusto niyo, kasi naka-dress po ako eh. Pero game po ako. So, ayun. Pero before naman kami din mag-start ng shoot, meron kaming rehearsal nga and training with sila Direk and with casting. So, safety pa rin naman po ang importante. <laughs> Huwag natin saktan yung mga sarili natin.
Ah.
Thank you.
Naalala ko nga may, may isang ah, eksena ako na tumatakbo kami ng mabilis ni Dustin.
Thank you.
Tapos sa uh, madadapa ako. Pagdapa ako na salubsob ako sa ano, kasi yung location namin may mga maliliit na bato. So nagkaroon ako ng mga salubsob na maliliit na bato dito. Pero okay lang naman. Tuloy ang laban.
Wow!
Experience.
Buhay, di ba? Si kay Althea, ito dyan galing mga good words about you.
Oh, thank you po. Ano po yun?
Nagkwento ka niya kanina. Isa sa pinakamatino daw Naman ng Sparkle Artist.
Ay, thank you po. Thank you po.
Given, given na naman sa... Ay, careful.
Ay, ah, mas pipiliin ko pong manahimik na lang po.
Doon ang galing yon.
Yes. Uh, peace tayo. Sabi ko nga, mental health is important and all. <laughs>
Pero silang tatlo co-stars dito, di ba?
Pa- sila pong dalawa, then si Ysabel, then po ako. Episode one, episode two, episode three, tama na.
Ah, so representative.
Yes. Mga representative. <laughs>
Oo. May grand press con pa tayo at saka screening.
Yes po.
Oo.
So sa Pasko, mag-cheddar tour kasama kayo.
Yes! All cast. <laughs>
Ako sana hindi busy. Right? Take note, umoo sila sa tour. Okay. We who who would like to ask the last set of questions? If not, kasi di-distribute ko sila at saka para makakain din sila. For the last question will come from Alex Rosas ng ah, Daily Tribune. Lex, gusto mo magtanong?
Ah, sige.
Okay, I think we are now ready for Alex.
Yes, Alex. Good afternoon. Uh, for the four of you, uh, which is more of a challenge? Uh, to act na ang sabi niyo nga kanina ay wala namang kayong ka-eksena, like you're, you're just facing the camera, or to make people believe na you are really scared?
What is Bagay lang.
Is, which is harder?
Uh, which is ano, which is more of a challenge?
Which is more of a challenge? Uh, siguro, para sa akin, mahirap siya pero kasi uh, you go to set naman prepared. So, uh, I think it's challenging yung wala kang nakikita. Pero as an actor, you have to use all your powers and imagination para mapaniwala mo yung sarili mo na totoong nangyayari to. At pagka na-achieve mo kasi yun, yun yung time na mapapaniwala mo yung viewers.
Kaya si June hindi siya na, si Alex hindi nag-artista eh.
<laughs>
Konti ang imagination niya. Ah, Ysabel, you have something to say?
Yes. Ako po, I agree na yun, mas mahirap po ah, umarte sa harapan ng isang lugar na wala ka naman nakikita. Kasi if magawa mo niyo po yun ng magaling at talagang naniniwala kayo na may nakita ka sa'yo, kayo sa harapan, it will translate din po sa mapapanood ng mga viewers. Kasi mahirap pong pekein yung, yung nararamdaman, lalo na po pagtakot talaga. Pero, yun, I think malaking tulong po for, for, for us, for us ni Matt, na nasanay na rin po kami sa umaarte sa chroma, <laughs> <laughs> Sa mga uh, fantaserye, oo. <laughs> Saka sa Voltes na yun po, na nasanay rin po kami. Pero still, at the same time, ako, kakaiba pa rin po talaga yung, uh, yung demand ng horror film at yung demand na kailangan mong matakot. Kasi hindi siya madalas nararamdaman ng mga tao. So, mahirap siyang hanapin minsan. But it was a challenge.
Luminaw yung tanong ni Alex nung sinagot ni ano no, ni Ysabel. Medyo kanina confused ako. But when Ysabel answered, sabi ko, ah, okay yun pala yung difference. No? Di ba luminaw lalo nung sumagot na siya?
Oo, yeah, that was what I was asking for.
Oo. Na hindi mo lang ma-articulate. <laughs> Charot. Joke.
What talaga?
Okay. Joke! Okay, Celine.
Ah, ay go, sige.
Celine muna.
Um, yung pag-act din po yung mas challenging for me kasi as someone na bang, na laging binabangungot, laging nagkaka-sleep paralysis, once na mas nai-imagine niyo po and imaginative brain po, po talaga, once na in the moment na po kayo, meron na po talaga kayong nakikita sa harapan niyo kahit camera lang po, pero yung utak niyo, yung mata niyo po, iba na yung nakikita. Nag, nagiging totoo na po talaga yung takot. And kapag nag-cut na, medyo madedelay po yung pag-alis niyo dun kasi ang dami pong experience ng bangungot. So, ang dami rin pong pwedeng iset ng brain ko kung pwedeng tignan sa harapan ko. So, dun po ako nahihirapan.
Althea.
Tulad nga po ng sabi ko kanina, pag, ah, pagdating sa horror, talagang nilalaro ko lang po siya, ine-enjoy ko. Ang mas challenging sa akin ay ang mapanood ng mga tao na mapaniwala ko silang nakakatakot talaga. Kasi iba-iba din naman po tayo ng perspective, di ba? At uh, yeah, nakakapagod din mag-portray ng ano, ah, ng scary, lalo na yung pag mga takbo-takbo, nakakahingal, yung nag-hyperventilate ka na, wow! <laughs> Di ba yung mga ganun. Pero yun po yung challenging sa akin, yung mapaniwala ko yung mga tao na nakakatakot talaga kahit camera lang yung nasa harapan namin.
Uh, one last question. Among the genres of films, comedy, uh, action, romance, drama, what makes horror unique and absolutely a standout?
I love the question.
Huh?
Thank you for a wonderful question. Eto na lang, dahil uh, sa entry po ngayon ng M M F F, kami lang po ang horror, kaya mm, malakas po yung uh, feeling namin na kami po ang uunahin niyo sa sinehan kasi kakaibang experience naman po, di ba, sa Pasko na takot yung mararamdaman natin. At bakit nga siya different? Dahil dito na tayo sa Evil Origins na mayroong past, present, future. Hindi na po ako lalayo dahil kakaibang storya ang ihahatid po ng Regal ngayon dito sa Shake, Rattle, and Roll dahil magkaka-connect-connect siya. Yan. Ganito lang. Ayoko na mag-spoiler. <laughs> Kayo guys.
I think challenge po ang horror, uh, na gumawa ng isang horror film. Kasi hindi po lahat ng tao ay natatakot sa parehas na bagay. Ah, iba-iba pong levels of fear ang mga tao. May iba natatakot sa aswang, may iba hindi. So, yun naman din, tulad ng sinabi ni Althea, hindi na rin po ako lalayo. Sa Shake, Rattle, and Roll, may tatlo po kaming handog sa inyo na tatlong kakaibang stories na para po talaga sa lahat. And sigurado pong um, very uh, exciting ang story namin this year. Kasi may twist po and may reason kung bakit past, present, and future yung mga uh, stories po namin and episodes namin. And kung nakita niyo po sa trailer, iba-ibang genres din siya. May post-apocalyptic, may isa na medyo thriller in a sense, di ba? Tapos may isa naman din na period. So, uh, feeling po namin and we are confident na may makakapanakot po, mapa, ma, nakakatakot po kami <laughs> this year. Yes.
I think, uh, wow. <laughs> I
Ano yan, Matt? Ikaw yun eh.
Ano yun? I think uh, what makes uh, Shake, Rattle, and Roll unique because nga uh, horror genre siya um, and I think makaka-relate kasi yung mga viewers ngayon dahil I think the film is more grounded. Um, mas ramdam yung bawat eksena and it's something new yung visuals, yung cinematography, uh, mas more modern na yung atake. So I think mas ma-appreciate at mas magagandahan ng mga fans ng Shake, Rattle and Roll. And uh, kaya naman iniimbitahan ko po ang uh, buong pamilya kasi masarap manood kapag ka feeling mo safe ka with your family.
Wow, nice. And?
Ano po, um, copy-paste po sa lahat ng sinabi nila. <laughs> Joke lang po. Um, siguro magsas- nagsa-stand out po ang horror dahil po dito po tayo mapapaisip din kung ano po ba talaga nangyayari. Dito po kaya kakabahan, kada scene. Tap, hanggang sa pag-uwi niyo po ng bahay, mararamdaman niyo po, lalo na po sa mga bagets po na madadala po nila ito na guguluhin po nila magulang nila na samahan po sila matulog. Ganun po ang impact ng horror. Kaya lalo na kami na, ang S R R lang po ang horror this, this Christmas. So, dito din po magkakasama mga tropahan, mga barkada. Dito po magtatakutan, pag uuwi na. Kaya yun po.
Inubos na po nila lahat eh. Ang galing po nila. <laughs>
Okay. And with that last question from Alex, I'd like to request all four of you please stand.